Ah, hello guys, uh, welcome back to my channel. Ah, so uh, meron tayo rito ng uh, Isuzu Highlander. Bali, ang problema nito guys, uh, malabo yung ilaw. Ah, ang ilaw niya guys, uh, sobrang uh, parang kakandila lang. Yan, ito guys, uh, ang headlight niya uh, malabo. Bali, kabilaan. Kasi guys, uh, kapag ang kabila lang ang malabo, ibig sabihin na uh, maaring uh, ang problema niya yung, uh, yung socket ng headlight socket o yung linya niya. So ito naman guys, uh, napansin ko rito, uh, meron na siyang uh, nilagay na relay. Yan, ito guys, uh, binago na yung linya, uh, naglagay na siya ng relay. Yan. Dito natin mapapansin guys, uh, kung ganito mangyari sa inyo guys, uh, ang una nyo i-check yung ano, uh, headlight socket. Yan, titingnan nyo guys kung uh, original pa yung linya. Ngayon uh, ito uh, napansin ko, uh, naglagay na ng relay. Yan, nandito na siya guys. Yan. Bali, pag ganyan guys, uh, kapag naglagay na ng relay, uh, dapat uh, napaka linaw na ng headlight niyan. So, ang nangyari naman dito, uh, parang kakandila lang. Yan guys, uh, papakita ko sa inyo. Sir, paki ano mo nga, headlight mo nga. Yan guys, uh, parang, uh, parang kumbaga sa ano, park light lang. Yan, napakahina. Bright sir. Yan. I-bright, pitik.
Nawawala.
Yan. Sige, pitik mo sir. Yan. Yan. Tapos ito guys yung kabila. Sige sir. Yan. Sobrang uh, hina. Kaya ang nangyayari dito, ah, sabi ng may-ari, ah, nahihirapan siya. Bali, ito guys yung may-ari. Sir, doon ka na lang sir. Sa kabila. Ikot ka. Yan. Sabi ng may-ari guys, ah, almost one year na raw yung na ganyan na nahirapan sila. Ay, teka lang. Nakalak. Yan. Bali, ito guys yung uh, nilagay nilang relay. Dapat guys, uh, kapag maglalagay ng relay, uh, dapat uh, doon na nilagay mismo sa tabi ng battery. Para doon na rin siya kukuha ng supply. So ito uh, ipinasok dito. Kaya kumbaga sa ano, eh, lumayo pa yung wire. Yan. Bali, ito guys yung may-ari. Sir, ano bang, ano yan ha? Nasa isang taon na yung nahihirapan kayong ganyan?
May isang taon na yan. Mag isang taon na yan. Simula nung, di ba, kailan ba namin dinala to dito nung gawin na, gawin yung mga sa aircon, oh, yung blower.
Yung sa aircon ng ginawa natin, blower, no? Hmm.
Tapos yun, no, doon na, nung ano yon, biglang may umusok. Nung may umusok yan, sabi nila kaya daw niyang gawin.
Ah.
Yan, ginawa niya. Yan, medyo, nagka, kaya, nagkaroon ng ilaw, kaya lang parang kandila.
Ah, parang kandila.
Malabo talaga. Tapos naman, malinag, maliwanag yan.
Pero dati sir, yung hindi pa nilalagyan ng relay, mal maliwanag. Yan, bali ito guys yung may-ari. Sir, ah, Bago natin gawin yan, shoutout ka muna. Bati ka sa ano mo, family mo.
Oh, hello, para doon sa aking mga anak na laging nanonood kay Paladin.
Apo.
Oo. Dito narito ulit ako para magpagawa ng ating wiring nitong ating sasakyan.
<laughs> Yan si Sir, uh, pumunta rito sa shop para maging maayos ang sasakyan niya. Bali, pag ganyan guys, uh, ang una natin i-check yung headlight socket para malaman natin kung anong problema ron sa may uh, linya niya. Sir, doon ka na sir. Halika. Rex, halika Rex, saglit. Hawakan mo. Yan ito guys, ang gagawin nyo, ah, bunutin nyo to. Yung headlight socket. Kailangan guys, ah, kapag binunot nyo, kabilaan. Huwag nyo tetestingin guys ng hindi nakabunot dito sa kabila. Yan. Yan kailangan guys, bunot. Kabilaan. Tapos ang gagawin nyo guys, ah, ito. Yan, kapag nakatalikod sa inyo yung headlight socket, kailangan ang, ang ground niya o yung body ground niya nandito sa kaliwa. Tapos ito naman guys yung dim. Ito yung bright. Huwag nyo susundan guys yung kulay ng wire ha. Yan, ito, ito guys nakatalikod. Ito yung ground. Yan, automatic yung ground yung kabila. Dapat guys, ah, kapag naglagay tayo ng wire dito sa positive, Rex, lagay mo rin. Yan, ito guys, lalagay natin dito sa may positive. Yan, syempre ay spark natin dito. Yan. Yan, ito guys yung uh, ground. So ito yung puti. Yan, kaliwa. Yan guys, ah, hindi umispark. Yan. Hanapin natin yung ground. Malamang nagkamali sila ng lagay rito. Yan. Ito guys yung ground niya, napunta rito sa ibabaw. Yan. Ngayon kabila. Halika rin.
Napunta pala doon.
Bali-baliktad sir eh. Yan.
Oo, napunta.
Kaya napunta sa dim. Kaya ang mangyayari yan guys, uh, sa headlight kasi guys, yung sa may bulb, uh, kailangan meron siyang uh, ground. Yung ground niya, kailangan hindi mo mailipat sa ibang parte o sa dim o sa bright. Kailangan yung, yung ground niya nandito lang lagi sa may, yan, ito guys, pag nakaharap sa inyo, yung kanan. Yan yung ground. Yan. Tapos ito. Yan, yan, yan yung ground guys. Kaya pag, kapag nakatalikod sa inyo yung socket, ito yung ground nasa kaliwa. Ito yung ibabaw. Ito yung ground. Ngayon napunta yung ground sa dim. Yan sir, di ba? Kaya hindi talaga liliwanag yan. Kuha ang test light.
Ay, umilaw daw eh. Ay, ayos na. <laughs> Ay, ayos na daw at umilaw eh.
<laughs> Ayos na ba?
<laughs> Oo, ay, ay, umilaw na.
So ngayon guys, ang gagawin natin, ah, uh, syempre titingnan natin yung nilalabas ng relay kung tama. Yan. Syempre may ground to. Ground. Ngayon, ang ilalabas niyan dapat, positive na. Yan, nakalagay yung test light natin sa negative. Wow, rin. Kaya lang, naka on dito yung ilaw. Nawawala-wala rin sir, no?
Hmm.
Yan, nawawala.
Nawawala-wala rin eh.
Ah, kasama sa susi. Sinama nila sa susi.
Ah, ah, nakasusi. Uh, ah, kasama sa susi yan.
Yan. Oo.
Sinama nila sa susi yan eh.
Bali yan guys, ah, umilaw. Kasama pala sa susi. Yan. Ibig sabihin guys, may output siya na positive. Yan. Ngayon, ilipat natin dito. Kasi nandito yung ground niya eh. Yan, sir, meron. Yan. Ibig sabihin guys, sa sala ang linya. Yan. Ayun ang gagawin natin dito guys sa... Ito yung ano niya. Yung ground. Ano pa sir yung wire niya? Oh. Yung socket niya eh. <laughs> Hindi pa inano. Yan, ito yung ground guys. Dito natin ilalagay sa kaliwa.
Sa tama.
Yan. Itatama na natin yan.
Palayo. Ay, umilaw na daw eh. Okay na yan. Umilaw na eh.
<laughs> Bali ito sir, ah, ano pa natin to?
Ito.
Hihinangin natin.
Ah, sabi ko, okay na yan.
Yan. Tapos yung dim right, ito na. Putulin natin. Yan, putulin natin to guys. Ito guys yung dim niyan, yung nasa ibabaw. Yan, basta nasa ibabaw, dim yan. Ito sir, lilinaw na yan.
Mali pala nilagay.
Yan, ngayon yung kabila naman.
Iba talaga pa tayo ano eh. Hindi ka doon na, natuto lang eh.
Uh,
Marunong lang na ano eh. Alam na, marunong na eh.
kasi sa headlight guys, uh, meron yung ground. Kailangan yung ground, ah, hindi nyo maililipat sa ibang parte.
Hmm. Cutter. Yan, ito yung ground niya. Nasa ibabaw. Yan, dito natin ilalagay guys sa puti. Sa kaliwa. Yan, ito guys yung ground. Dapat nasa kaliwa. Yan, ito yung dim. Yan, spark natin. Kailangan meron. Yan, spark, malakas. Parang nawawala-wala rin sir yung ano, <laughs> yung sa headlight niya.
Hmm. Nag ano nga, parang may pumuputok-putok. Parang, sa ito baka grounded na ito ng ano.
Yan.
Lolo ko yung ano. Eh mamaya, uuwi na naman ako. Ako, madilim na naman. Kahirap sa daan, aba. Pangil pa ang uwi ko eh. Pangil Laguna pa eh.
Ha? Nagkaroon ba kayo sir?
No, dito lang yung utol ko.
Ah.
Kaya, yan na, meron siyang ano dyan, hindi yun. Sinabi kay ah, ah, hindi ko kaya tiisin yung ilaw dito, aba.
Yan. Kailangan guys, ah, uh, testingin natin yung kung anong nilabas dito. Kailangan, ganun din ang ilalabas doon sa kabila. Yan, testing muna natin. Yan, walang lumabas. Yan, ito guys, meron. Kailangan yung kabila. Kaya meron din. Yun ang ilalagay natin sa, wala na indicator sir yung ano mo, dashboard mo, no? Sa indicator ng bright.
Oh, wala na nga eh.
Yan, testing muna natin. Yan, dito natin ilalagay guys yung dim. Yan, yung umilaw. Yan, yun, uh, dito rin natin ilalagay. Kung alin ang umilaw. Hindi pwede yan guys na magkasalisi. Yan. Ayan, pares yan. Nasa dim, nasa ibabaw. Yan, ito guys, dim, nasa ibabaw. Ngayon, yung kabila, yan, ipapares na natin yan. Bago natin ihinangin yan guys mamaya. Tetesting muna natin. Lalagay natin to rito. Sir, tinan mo sir kung anong pagkakaiba. Yan, lalayo muna natin, baka magdikit.
Yung sakit mo sir, local din eh.
Mm. Yan nga ang pinagpapalitan nila doon. Yan ang pinagpapalitan nila eh.
Mm. Pati sakit, local. Medyo ingat lang natin guys. Baling medyo matagal lang video, basta may paliwanag natin na maayos. Patayin ko muna yung headlight. Ayan. Ayan, ngayon testing natin kung ano pagkakaiba.
Ayun, maliwanag na oh.
Ayan sir ah. Diba?
Malinaw.
Maliwanag siya. Kaya lang nawawala-wala pa ano mo. Nawawala-wala yung switch mo. Diba sir, mas maliwanag siya ngayon kaysa kanina.
Kanina, pa, ang labo ka na na eh.
Halika, halika. Bale, at check pa natin guys yung linya niya. Kasi uh, nawawala-wala pa. Yan o. Yan, nawawala-wala yung uh, supply niya rito. Yan, bale, i-check ko pa yan guys. Uh, pakita ko na lang guys mamaya kapag uh, na-troubleshoot ko na. So ito guys, uh, kinalas ko yung uh, headlight switch. O itong uh, yung column switch niya. Yan, ito guys ang nakita kong sira. Kaya nawawala-wala yung headlight niya. Yan. Ito guys, uh, natanggal sa pagkakahinang. Yan. Kaya ang sabi ng may-ari, uh, ang ginagawa niya para magka-headlight lang siya, para bumalik sa headlight, uh, pinapasing niya na lang daw ng ganyan. Yan. Bali, ano yun sir, matagal mong nakataas, nasa biyahe ka.
Oo, nasa biyahe ako.
Oh.
Nakataas lang yan gano'n. Tapos nung pag nawala ng Calamba, pagdating ng pila, nagkailaw. Yan, de, tinanggal ko niya kamay ko.
Nagkailaw.
<laughs>
Yan. Bali guys, uh, yan, ididikit ko. Yan, tinan mo rek doon. Yan, may headlight na siya guys. Yan, di ba sir, hindi na nawawala. Oh.
Mm.
Hmm.
Tapos nawala yung bright niya.
Ta oh, tapos yan sir, napakalinaw.
Isa na lang.
Di mo rek, yan, doon ka sa harap.
Mm.
Hindi gaya ng kanina no, na parang kandila lang. Liwanag rek.
Maliwanag.
Yan. Okay, halika rek.
Yan, bali ang gagawin ko rito guys, ah, ito ah, ihihinang ko to rito. Yan, ihihinang ko na mabuti. Yan, para hindi na siya bumitaw. Yan, tapos ito guys, ah, babalatan ko pa to kasi medyo makrosyo na yung linya, nasunog siya. Yan. Yan guys, ah, ang gagawin ko rito, ah, ihihinang ko yan, tapos ibabalik ko na. Tapos papakita ko na lang sa inyo guys mamaya ah, kapag tetestingin uli namin.
A few moments later.
So ito na guys, ah, okay na, ah, naibalik na natin yung ah, headlight switch. Yan, ngayon guys, ah, tetesting natin. Yan, start natin guys. Yan, ngayon na uh, headlight natin. Yan guys, kitang-kita naman niya, napakalinaw na. Yan. Kanina guys, ah, parang uh, gakandila. Ngayon na uh, malakas na. Sige Rick, pitik-pitik mo. Yan. Yan, okay na guys. Yan, patay mo na Rick. Pati headlight, makina. Yan. Bali, ganito lang guys ang gagawin nyo. Uh, gaya ng yung sa video ko, yung una kong pinakita. Hawakan mo Rick. Uh, ang naging problema niya lang dito. Sa may headlight socket. Yan. Ang ginawa niyang ground nung gumawa, itong uh, ibabaw. Kailangan guys, ang ground niya ito. Nasa kanan. Yan ang ground niya. Ngayon, kapag nakatalikod sa inyo yung socket, yan, ito yung ground niya. Yan, against the light. Nasa kaliwa. Yan, ito guys, nasa kaliwa. Yan, ito yung ground niya guys. Kasi kapag uh, nailipat nyo yan, kunyari dito nyo nailagay yung ground, uh, napakalabo ng ilaw niya. Kailangan guys, nandito sa kaliwa. Yan, kapag nakaharap sa inyo yung socket, ito siya guys, nasa kanan. Yan ang ground. Yan, wag na wag nyo uh, maipagpapalit yan. Yan, bali kabilaan guys, kailangan parehas yan na pagkakalagay nyo ng uh, ground ng ilaw. Yan. Sir, okay na sir, hindi ka na maproblema.
Thank you. Hindi na ako problema.
Ah, sir, sir, baka may babatiin ka pa.
Oo.
Kapatid mo sir, ba? Batiin mo.
Oo, doon sa kapatid ko, okay na yung sasakyan natin. Maganda na. Malinaw na ilaw, hindi na ako kuti-kutitap. Hindi ka tulad dati. <laughs> Thank you.
Sir, maraming salamat sa'yo. Yan.
Uh,
Dok, kaya, baka, baka may babatiin ka. Yan, babatiin mo si Kuya. Sa, sa misis mo, misis mo, batiin mo.
Wala naman.
<laughs> Yan guys, ganun lang, ah, gayahin nila yung video ko. Ah, magagawa niyo na maayos ang sasakyan nyo. So yun guys, ah, sana may natutunan kayo sa isinare kong bagong video. Maraming salamat po.